Tingnan mga ka-farmers, no? Medyo mataba siya. Pag matigas dito, yung bandang tiyan niya, ibig sabihin niyan, mataba talaga siya pag matigas dito. No? Ganyan mag-identify ng alimango na mataba. Dito, pag matigas tong tiyan niya, ito ay lalaki. Lalaki to mga ka-farmers, lalaki. Yan, oh. Ito ganito. Pag bilog siya dito, nakaganyan, bilog. Yan ay babae. May bakla rin, sinasabi ng bakla, yung alanganin yung ano niya dito. Medyo may pagkabilog-bilog konti yun ang tinatawag nila bakla. Alanganin siya babae, alanganin siyang lalaki, ganun. Tinatawag nila dito bakla. Yan, buhay-buhay na, buhay na buhay pa yan mga ka-farmers. Oh. Guys, mga ka-farmers, may nabili na tayong ano, crablets or seedlings na tinatawag na namin dito, ano, yung mga ano, seedlings ng crabs or alimango. Ito yung binili ko tong isa ganito kalaki, ano, 20 pesos to mga ka-farmers. Tinatawag na crablets, ano. 20 piraso lang siya muna. Ito yung tinatawag na Scylla serrata. Meaning to say ay king crab daw ang ibig sabihin nito. Ito yung crabs na pinakamarami dito na produkto sa amin. Dito sa lugar ng bayan ng Bayabas at saka between bayan ng Tago dito sa province of Surigao del Sur mga ka-farmers. Ito yung susubukan ko ngayon na ngayon mga ka-farmers, ito ay pakawalan natin dito sa area, dito sa crab culture area natin. Sa ganitong kalaki ka-farmers, kailangan natin sa 2 to 3 months makukuha natin yung timbang niya na 4 grams to kalahating kilo o mahigit pa. Abot pa siya ng 6 to 7 grams. Ito yung kailangan natin istudyohan ngayon mga ka-farmers na kung paano natin makuha yung ganyan laki para naman ay makabawi tayo sa gasto. Ayon sa ating training, sa ating natutunan, sa ating training ano, nung nakaraang buwan. So ganito lang, kailangan na sundin natin yung mga proseso at saka guidelines paano palakihin tong tinatawag na crabs na to, itong crablets na to. Nasa ganun ay kung talagang makabawi tayo dito, tuloy-tuloy yung ganitong diskarte natin sa negosyo mga ka-farmers bilang isang crab culture farmer, no? O fisher folks, pumapasok na tayo sa fisher folks na mga ka-farmers bilang isang magsasaka para naman ay mayroon tayo yung additional na income bilang isang pagsasaka, hindi lang tayo makapokus sa bilang isang magsasaka, bilang isang farmers, ano. So ganito mga ka-farmers, so may mga tali pa siya, ganyan. Kailangan natin Tanggalan ng ano, tanggalan siya ng tali niya, ganito. Hindi ako marunong nito mag ano, ka-farmers, no. Kaya ngayon eh, kailangan kong matuto nito. Paano tanggalin, paano siya igapos. Nasa gano'n, no, gano'n, no. Ganyan sila, oh, yung itsura nila. Pero mahirap din kaya ganitong hanap buhay, no. Talagang kinukursunada ko lang siya paano ko matutunan ito para lang ay may additional income tayo mga farmers. So dito ay ano, hindi pwede nating ihagis dito na naka ano siya, nakagapos kasi hindi siya makakain ito. Ang gawin natin dito, bubaba tayo at saka tanggalin natin yung mga gapos niya. Yan yung mga tali niya. Gamit yung ito, gunting mga ka-farmers. Tara. Ito na mga ka-farmers, no. Kailangan mabilis kasi nangangagat to, oh. Masakit sa kamay ito. Kailangan unahin natin dito sa ano, sa maliit na ano ng kamay niya dito. Tanggalin na natin dito para may panglangoy siya. Yan. Huwag mo muna natin tanggalin dito sa ano niya. Malaking ano niya. Ito. Baka madali tayo. Unahin natin dito sa ano. Yan. Kasi ang hirap. Maliit. Pag maliit ang ano nito, sobrang masakit to pag nadali yung kamay natin dito. Yan. Yan mga ka-farmers. Medyo ano na siya. Oh, oops. Woo. Yan na. Ay, nako. Hirap. Pag hindi tayo marunong. Kursunada lang tayo dito mga ka-farmers na gawin ito para lang may additional income tayo. Ayan, oh. Yan. Ang galing nila mag ano, gapos mga ka-farmers, no. Ako hindi ko marunong nito eh. Kaya kailangan natin pag-aralan, gawin para matuto tayo mga ka-farmers. Walang imposible sa trabaho kung hindi natin subukan, hindi tayo marunong, hindi tayo matuto mga ka-farmers. Yan. Huwag tayo kumpiyansa kasi ano, sobrang ano to, masakit ito. Ako. Ay. Talaga naman. Yan, oh. Ganyan lang. Unahin natin dito yung maliliit na kuyamoy niya. Yan. Pag muna dito bago to yung dito sa malaki. Kasi mahirap na. Pag nadali yung kamay natin dito, ay nako. Baka masabihin mo, alimangi pala to. Ayan.
Ito mga ka-farmers. Alam nyo ba mga ka-farmers, ito ay pinagbawal po ito yung mga crablets dito na ibenta doon sa ibang lugar, ano. May ordinansa ito ng bawat munisipalidad dito sa bayan ng Tago at saka bayan ng Bayabas. May ordinance, yung municipal ordinance dito na bawal ito ibenta, dalhin doon sa ibang lugar kasi dito lang talaga ito sa ecoculture sa lugar namin mga ka-farmers. Pinagbabawal kasi itong tinatawag na king crabs dito. Kasi nga yung ibang ano dito, mga fisher folks, tinatago nila ito sa pakbag, dinadala sa ibang lugar. Kaya gumawa ng batas yung ating yung ano natin, yung municipal ano natin, official na ipagbawal ito para di maubos yung produkto namin dito sa area namin ito. So kami lang talagang magkukulture dito sa area namin para naman ay hindi mawawala yung produkto ng alimango dito or crabs dito mga ka-farmers. Yan o, gaganda no, malaki, medyo malaki siya, 20 pesos lang to. Yung kapital nito, kailangan palaki natin ito ng kalahating kilo within 2 to 3 months mga ka-farmers, no? Na tingnan mga ka-farmers, no? Medyo mataba siya. Pag matigas dito, yung bandang tiyan niya, ibig sabihin niyan, mataba talaga siya pag matigas dito, no? Ganyan mag-identify ng alimango na mataba. Dito pag matigas tong tiyan niya, ito ay lalaki. Lalaki ito mga ka-farmers, lalaki. Yan o. Ito ganito. Pag bilog siya dito nakaganyan, bilog. Yan ay babae. May bakla rin, sinasabi ng bakla, yung alanganin yung ano niya dito. Medyo may pagkabilog-bilog konti yun ang tinatawag nila bakla. Alanganin siya babae, alanganin siyang lalaki, ganun. Tinatawag nila dito ang bakla. Yan, buhay-buhay na, buhay na buhay pa yan mga ka-farmers. Oh. Tanggalin muna natin lahat bago natin ililipat dito mga ka-farmers para di tayo nahihirapan. Tanggalin natin lahat yung ano muna dito sa timba para di tayo madali sa ano, di tayo madali ng sipit niya. Talagang masakit to. Yung isa talagang ready ready yung mga ano niya. Talagang handang-handa siya lumaban mga ka-farmers yung isa. Pare nakaganyan. Ready ready siya.
Yan ang ano, matapang na ano, na alimango, na crabs. Yan ang mga ka-farmers, oh. Tapos na nating tinanggalan lahat ng mga ano niya, tali niya. Ayan. Sabay-sabay natin na ano, lagay doon sa ano, sa tubig. Yan. Ano na sila. Yan na sila mga ka-farmers. Hayaan lang natin na lumabas sila. Yan. Na malaya na sila. Yan. Malaya na silang mamumuhay dito sa area natin. Yan. Yan. Isa-isa sila. Tuwang-tuwa sila, no? Yan, oh. Yung isa, ayaw pa lumabas. Hayaan mo na. Kaya pa niyang lumabas. Parang ano siya, takot siya. Yan, oh. Talagang lumalaban niyang lumabas. Parang ano siya, takot siya. Yan, oh. Talagang lumalaban. Ayaw niya pang lumabas. Labas ka na. Yan. Op, op, op. Okay. Yan. Diyan, namumuhay sila ng malaya. Palaki natin ng maayos para mabenta natin ng maganda. Sapat na timbang o kilo sa bawat isa. Kailangan naabot siya mga ka-farmers ng half kilo or 7 grams, 2 to 3 months mga ka-farmers. Yan. So yan mga ka-farmers, no? Abangan natin kung pagdating ng 2 to 3 months makaharvest tayo, makakuha tayo ng alimango natin. Hindi ba siya makalabas? So yung ano natin dyan mga ka-farmers, yung net natin na nilagay, di pa natapos yan. Lagyan natin ng net yan. Palibot dito. Kasi may posibilidad daw na pag lumaki na yung alimango natin, tatakas yan. Akyat yan sa mga ano dito sa kabila. So, Kaya ginaganyan natin, nalagyan ng net. Sinusunod natin yung mga advice ng mga fisher folks. Yung ano, may mga fish pond din ng alimango. Para sa ganun ay makaiwas tayo sa ano, sa disgrasya na pagdating ng 2 to 3 months wala na tayong stock dito sa ano natin, area natin mga farmers. Yun lang. Mga farmers, yung net na to, no? Yan. Diretso to doon, doon. Mahaba to, doon. Hanggang dito. Dito sa ano, yan. Doon sa dulo. Boundary, sa boundary nito, sa dulo. Lagyan natin ng net para iwas tayo ng ano, disgrasya na yung alimango natin di makatakas. Araw-araw dito tayo kasi tinatrabaho natin to mga farmers. So habang naglalagay tayo unti-unti ng dahan-dahan ng mga crablets, dito nagtatrabaho tayo mga farmers. Umaga or hapon, depende na lang sa ano, bakante ng oras natin. Pero kailangan natin pagbigyan ng oras talaga to para matapos. Dito abot ng isang buwan. Tapos ito yung net natin, yung bakod natin sa net dito mga ka-farmers. So ganyan lang ang buhay ng isang bilang sa magsasaka mga ka-farmers, bilang isang fisher folks, no, na baguhang fisher folks na ginagaya na ito yung pinapasok na itong hanap buhay ng pangingisda or fish pond, fish pen, crablet, crab culture, para naman ay matuto tayo sa ibang hanap buhay mga ka-farmers, no. So ganoon lang, shout out sa lahat ng mga ano pala dyan, ka-farmers natin dyan sa iba't iba't sulok ng mundo, yung mga Pilipino natin na mga farmers, no. Shout out sa inyong lahat dyan. Kumusta po yung buhay natin dyan? So dito sa Pilipinas, ganito lang kami kasimple. Dahan-dahan lang. At least nabubuhay tayo ng marangal. Nabubuhay tayo ng patas galing sa ating pawis ang ating kinakain. Kinakain ng ating pamilya galing sa ating pawis, sarili pawis mga farmers. So good afternoon. Have a great Saturday mga farmers.